Mga malalayong lugar sa Dinagat Islands at Surigao City, inaasahang maabot na ng kaunlaran. Ito'y sa harap ng ikinakasang proyektong pangkaunlaran. Kung ano yan, alamin natin kay Renel Luzon ng PIA Caraga.
Inilatag ni OIC Regional Director Jemima Olam ng National Economic and Development Authority o NEDA Caraga sa naganap na Joint Caraga RDC Full Council Advisory Committee meeting sa Butuan City ang mga prayoridad na proyektong pangkaunlaran sa rehiyon. Kabilang na dito ang tulay na magdudugtong sa probinsya ng Dinagat Island sa Surigao City at Visayas na nakatakdang ipresenta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa gaganaping President's Meeting with the RDC Chairpersons sa susunod na buwan.
The project has an investment requirement amounting to 167.96 billion. Included in the project is the conduct of the feasibility study, which is what is programmed for 2025.
Ang Surigao City Nonoc Island Dinagat Leyte Road Network ay makakatulong sa countryside development at ekonomiya ng bansa. Kaya't malaki ang pasasalamat ni Governor Nilo Demerey Jr. ng Province of Dinagat Islands bilang chairperson ng Caraga RDC sa suporta at pag-endorso sa nasabing proyekto. Sinabi din ng gobernador na ang proyekto ay magpapabilis sa transportasyon ng mga produkto sa lugar at makakatulong din sa community resilience ng probinsya.
The President is serious in helping us, Mindanao. That's why we wanted this bridge so that we can bring in all the goods and services from Mindanao to Visayas. And eventually Luzon will be connected in Visayas as well.
Ang proyekto ay binubuo ng dalawang mahabang tulay, dalawang maikling tulay at apat na viaducts. Rene Luzon Escuadro ng Philippine Information Agency, Caraga, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.